Ngayon to, tropa
Kaya, kaya.
Wait lang daw.
Kasama ka sa content.
No, reaction mo.
Kasama ka sa video ah. Mm.
Send mo na lang din yun.
Deliver po kami, artista po ito.
Napakasarap ng pagkain, Jepoy.
Hello mga kaikik, panibagong araw at panibagong pagdi-deliver na naman. Madami-daming kakilala ang aming pagdi-deliver ngayon, kaya panoorin nyo. Let's go! Napakadaming order ng pork siomai. Bali, pangalawang batch na to. Hindi namin na video yung iba, ang init. Ah, let's go! Gulatin mo yung magpipick up ng order. Hey! <laughs>
Ano yan? Ano yan? Naka-vlog?
Oh, okay ba? Sama ka sa content to. O, bawal.
Nakapalo naman ako dun eh. Ako nakatikim ng ganyan show. <laughs>
Ah, pasensya na po kung ngayon lang ikaw nakadalaw sa amin.
Okay lang.
Siya si John Kerry. Kakaiba yung tawa niya, no?
<laughs> At least sulit.
Halika na.
Masarap.
Ay, bukas pala. Kala ko nasa bilangguan ako. <laughs> Thank you, ah.
Thank you, thank you.
Ah, salamat.
Ulitin.
Nakailang ulit na to ng order sa amin at pinipick up na lang niya ang order niya. At gulatin mo yung mga umorder sa'yo. Salamat, Shopee. Hindi ka nagre-reply, ah. Siya si Eloisa. Sa kanila ako nagbabayad ng tubig. Sama to sa content ko, ah. Panoorin. Oh, sa leg ko. Ah, dito kami ngayon sa Mabuhay. Hindi na namin na-video yung iba kasi talagang inaabol namin yung oras para hindi totally lumamig yung pork siomai kasi ang dami to. Mga thirty packs to. Dahil lang namin yung customer dito, pahinga muna unat-unat. Tapos, uli ko na tong manok. <laughs> Parang ang sarap gawing tinola tong mga manok na to. <laughs> Andito naman kami ngayon sa may San Juan Darangan. Classmate ko ng elementary na si Alexander. Kasama ka sa content. <laughs> Thank you ah. Salamat. Thank you. Biri mo yung taga-Dunkin' Donut, umu-order sa amin ng pagkain. Kaya ang kapal dito, siomai. Tingin, tingin. Ngiting panalo. Kasama ka sa video ah. Siya si Ann. Nailag siya sa camera. <laughs> Mga taga Binangonan, try nyo rin kumain ng lugaw dito. Malapit lang to sa may simbahan ng Binangonan. At masarap talaga ang lugaw nila dito. Wow po kayo, mapapawaw. Ito po mayari. <laughs> Pagkatapos namin mag-deliver sa area ng Libis ng Binangonan, ay dediretso na kami ng pila-pila. Bali isang masipag at magaling na kusinero itong dideliveran namin ngayon na naging katrabaho ko na noon. Nakaraan lang ay lumabas siya sa T V na parang si Sadako. I S T sa N T V Cooking Show kasama si Ira Mariano.
Tuwa natin. Tuwa.
Siya si Jober, kaya niyang kumain ng tinapay palamang kanin. <laughs> Ay!
Den, den, den.
Bal balayo.
Nag-deliver po kami, artista po ito. Ilalagay ko dyan kung saan siya lumabas sa T V.
Kawawa. Salamat.
Thank you. Eh, sakto naman to, ano?
Pulutan to bu.
Pulutan?
Pulutan to bukas eh.
Bukas?
Ah.
Kama, bukas pa eh, luto na yun eh.
Isa. Hindi kakainin ko isa.
Ah, deliver mo lang. Bali ngayon may pipick up ng pork siomai na galing pang B G C. Biri mo parang jet, nakarating agad dito sa Binangonan Rizal. At isa rin to mahusay na kusinero na katrabaho noon. Siya si Robert, jowa siya ni Sabrina. <laughs> Ah.
Pare.
You know? three seven five. May five pesos sa kuli.
Okay na yan, tol.
Wait lang, ha?
Okay na yan.
Okay na to?
Oo.
Uy, ayos ah. Kaya ingat. Madilim dito eh.
Ulit, ulit.
Eh. Tapos na nga kami mag-deliver ng pork siomai at kahit papano, nakarami-rami din kami ng tip ngayong araw na ito. Bali ito mga kaikik, meron kaming didelivera ng mga malulupit na tropa sa Cainta, Rizal. So, panoorin nyo. Bali to guys, ah, last deliver namin to, dadalhin namin siya sa Cainta, Rizal. Bali, ano na, twelve thirty A M na. Bali, nag-last order na kami. Ah, ito nag-deliver na to, isang special na kaibigan to. Si Superstar. Alright. Pero may mga kasama rin siya. Tingnan natin. O tignan nyo, abangan nyo kung sino siya. At kung sino-sino sila. <laughs> Ay, dito na. Ako ay, nandito na kami ngayon. Let's go. Bali, nandito sila Kalatikyo, ang tatay ni Whamos Cruz at nila Awit Gamer. Siya yung umorder ng pagkain, si Direk Mico. At kasama niya ang Pilmico Production na sila Bernard, Rons, at iba pa. At kahit papano nga matitikman nila ang pagkain ng kusineras na inorder ni Tropang Mico.
Sabi na eh.
Mm.
Tacos, tacos.
Wow, quesadilla.
Quesadilla. Quesadilla ito.
Tacos, tacos.
Buffalo wings. Ito beef quesadilla. So, ito yung ano, pork siomai.
Pork siomai. Yung dami.
Ang sasawa.
Ito yung mansi. Tapos, ito yung chili garlic sauce.
Ito,
Ito, tomato salsa.
Masan, mansanilla.
Ito, pang ano to, pang wings.
Mansanilla ba yan?
Ito, tartar sauce. Ano, galing sa ngipin ko to eh.
Mukhang si Doggy ay gusto rin tikman ang pagkain ng kusineras. Ang cute-cute to. Kakainin niya at magre-react siya. Pero natikman na niya ito ng maraming beses kaya scripted lang to at magre-react siya kunyari na matutulala siya sa sobrang sarap. <laughs>
Sa reaction si ano eh.
Mm, sarap to ha. Ay, grabe naman.
Pawa kasi Bernard eh. Butchero niya inulam kanina eh.
Tapos, i-ano mo sa ano, tomato salsa, partner mo.
Ah, pasabay.
Mm.
Hmm,
Sila na lang kasi.
Dito.
naalala ko to.
Tomato salsa. Hmm.
Yung page, may page kami Grenda pa rin.
Ay,
Yung ganito yun. Sarap.
Ano? Reaction mo?
<laughs>
Paano, paano? Ha?
Para ka na yun ah.
Up lang.
Eh.
Ikot mo.
O, ikot.
Ah, ay, hindi makaikot.
Ikot. Hindi makaikot ha.
At di na nga nagpaawat si Bernard at kumuha na rin ng kanin.
Na.
Kakanin tayo.
Kanin na.
Kanin.
Bernard, ano to ah? Sama ko sa content ko ah.
Sige lang, sama mo lang na isama.
Nabi, nabitin ba, Nard?
Oo.
You know.
Mhm. Mhm.
Mm.
Mhm. Lumapit agad oh. Oh.
Sabi ng tropa, may pagkawig nga daw siya kay Cong T V. Siguro tawagin na lang natin siyang Kong Radyo. <laughs>
Mm, endorser.
Sarap.
<laughs>
Sarap.
Yung ano,
Pa paano kumain si Kong T V?
Kagat ni Kong. <laughs> Gago!
<laughs> Ano kumain?
Konting, konting ano na lang.
Gago!
Grabe, sobrang sakit ng tiyan namin kakatawa dito kay Bernard. Pero ito, seryoso na nalang tinitikman yung pagkain.
Mm.
Kaya galit ko nag ano, mas, mas nagpalasa yung ano.
Sa mga oras na ito ay bumaba na ang tropang si Jomar Lovena o mas kilalang Boss Kila twenty-eight nasa kanilang grupo na Team Horror.
Malita. May yung pagkain ko, tingnan mo.
Ito?
Um, okay lang bang ano, video kita dito?
Kaya mo to? Ha?
Pang ending ko to, pang content ko lang, okay lang.
Oo naman. Napakasarap ng pagkain ni Jepoy.
<laughs>
Corned beef with egg sana.
Tapos, ano we?
Nga, kasi dito, tikman mo to.
Hindi kumakain yun.
Di ba, tangay, masarap yan. Pagkain. Di ba kumakain din yan?
Hindi pala siya kumakain ng quesadilla pero ipapatry ko pa rin sa kanyang tikman.
Sabi mo, beef yan, buffalo wings.
Kahit si Jomar, mahilig sa siomai yan eh.
Oo. Ano siya, quesadilla? Na...
Sarap na mo. Ano ba ko? Sarap na ito, sarap pa.
Kaya, kaya...
Mukhang nagustuhan talaga niya yung pork siomai. Mukhang nakarami na siya ng kain kaya lumalabas na sa bibig. <laughs>
Masarap, masarap.
Dito, ito nga, lahat kami nagkita rito. Ano, nagkita tayo nung bago ay sumayo, di ba?
Saan?
Sa ano pa?
Boss! Ah, dulo eh.
Di, try mo to.
Iano ko na lang sa akin.
Dito.
Ano, paano to? Ito?
Hindi doon.
Magkano ka?
Ah, tapos, tapos ito.
Magkano ka na kaya?
Ang sarap! Ang sarap, puta!
Ano
Di ba?
Magkano ka na?
Ah, masarap, parang pizza.
Di ba?
Hmm.
Hindi.
Pero hindi ka may sa ganyan talaga na pagkain.
Hindi.
Hmm.
Ito, ano naman to?
Buffalo wings.
Buffalo wings.
Sa'yo rin to.
Um, lahat ng puro kanya yan.
Hmm.
Kulang.
Ito, kanin.
<laughs> Kulang.
Kanin, kanin.
Kulang.
Sa mga oras na ito, habang tinatapos nila yung pagkain, ay nagkikwentuhan na lang din kami ng kung ano-ano. Sobrang bilis ng panahon, parang kailan lang ay laman kami ng mga dance contest at tambay sa kung saan saan. Ngayon, ibang-iba na yung mga pinag-uusapan namin, hindi na tulad dati.
So guys, naubos po nila.
Good boy.
Nagustuhan po nila yung pagkain namin.
Simot po, opo.
Hmm. Kaya kayo, bukas, magdi-deliver tayo kay Jomar bukas sa Tagpos.
Hindi, totoo, totoo si talaga nang gutom lang talaga ako. Di talaga masarap ako mga ako.
Mga taga-Tagpos dyan, sa Lanuza.
Ilang taon din ang lumipas at ngayon na lang ulit kami nagkita at nagkasamang tatlo nila Mico at Jomar. Una na nga umuwi si Jomar Lovena kasama ang team horror na sila Anta at pagkatapos ng mga ilang minuto, kami naman ang umuwi. Isang tropa na masasabi ko na sumusuporta sa ginagawa ko ngayon.
Peace! Peace!
So mga kaikik, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood nyo. Bye-bye!